Pumunta daw po sila doon kasi piyesta po sa barangay namin. May sugal po doon na Karakrus po ang tawag dito. Naki ano daw po yung tsuhin ko doon, nakisugal. Tapos ngayon po may dumating daw ng mga pulis na grade. Eh yung tsuhin ko daw nahawakan daw nung pulis, pumiglas daw, tumakbo. Nung tumakbo daw yung tsuhin ko, binaril daw po sa likod. Akto daw nababangon. Ang ginawa daw nung isang pulis, nilapitan tapos binaril sa dibdib.
Nag-conduct na po ng ah, separate investigation ang ating I A S at inaantay na lang po natin ang kanilang resulta, sir. Makakaasa po kayo, sir, na tata, pinapa-expedite po itong investigasyon na ito, sir. Nasa custody na po sila ng uh, Tayasan na P N P po.
Uh, dinisarmahan na po natin itong limang kapulisan natin.
Yes, sir. Totoo po yan, sir.
Oh.
Na-disarmahan na po sila, sir.
At syempre sana hindi na sila on duty.
Hindi na po, sir. Hindi na po. Hindi na po. Katuwang din po natin, sir, ang SOCO dito sa pagtulong at paglutas po sa kaso na ito, sir.
We are very sorry no, na nangyari po sa inyo to, pero the investigation is already happening.
Ah, magandang araw po sa inyo. Unang-una po sa lahat, kami po ay nakikiramay sa pagkamatay po ng inyong kaanak na si Sir Nestor. Ah, bilang anak po ni Sir Nestor, kamusta naman po kayo ngayon?
Mahirap. Sakit pa rin sa pakiramdam na biglaang pagkawala ng papa namin, tsaka pati yung mama ko nahihirapan din. Sa sitwasyon namin ngayon, pang araw-araw, ito yung sitwasyon namin, hindi pa rin tapos ang pag-process para ma-file yung case. Oo, tapos mahirap, lalo na sa gantong sitwasyon, yung pabalik-balik.
So regarding po dito sa case po ng inyong tatay, ah, ano na daw po ba yung balita?
O- Wala pa din, wala pa rin balita. Tapos yung mga pulis, sabi nakakustody daw dito sa province, sa Ganan.
Yung mga pulis,
Tapos hindi namin sure kung totoo kasi pag hindi namin alam kung ah, sa ano namin, secure namin, sa pamilya namin, sa mga witness.
hindi namin sure. Oh. Okay. Ma'am, pwede niyo po bang isalaysay sa amin kung ano po yung nangyari dito sa inyong tatay?
Yung nangyari talaga sa papa ko, ma'am, aminin naman kasi talaga namin yung papa namin mahilig tal- kasi fiesta, mahilig talaga yan yung papa ko sa, yan lang kasi yung aliwan niya tuwing fiesta. Kaya nga nung may nabulabog na na nagsabing may nabaril daw, kaya pumunta ako sa may pinangyarihan. Tapos kita ko talaga yung biktima na nakadapa, pero hindi ko talaga akalain na papa ko na pala yun kasi wala naman akong maalala na bakit Ganyanin yung papa ko kasi wala namang kaaway.
Ah, ma'am, nung time po, nung nalaman nyo nga na yung tatay po pala yung binaril nung pulis, ano po yung una nyong naging reaksyon?
Mm. Siyempre, nabigla. Tapos, hindi namin alam ang gagawin namin kasi nung time talaga, ma'am, na may nabaril na yung papa namin. Tapos, hindi talaga, hindi ko talaga ma, ano na, papa ko na yun kasi pag yung puntahan ko, palapit akong pumunta sa papa ko, sa biktima, may mga pulis talaga na bawal kaming paanuhin, pasukin, oo. Kaya hindi talaga namin ma, ano na, papa ko na talaga yon. Tapos nung dumating na yung rescue team sa Tayasan, hindi, hindi rin nakilala ng mga kumuha na papa ko na pala yun kasi hindi kasi masyadong maliwanag sa may pinangyarihan. Tapos no, nadala na nga yung biktima sa health center sa Taya, lungsod ng Tayasan. Tinawagan ko yung ate ko, sabi ko, i-check mo yung, i-check mo kung sino yung biktima kasi si Papa wala talaga sa, hindi pumal, hindi bumalik ang papa ko sa pinaglagyan niya ng motor. Kaya yun, chinek ng kapatid ko sa, at doon na confirm na papa namin yun.
Si Papa.
Kaya pumunta kami mga kapatid ni Papa, pinuntahan namin, tapos pagpunta namin doon na sa funeral sa Koinonia.
Bilang anak po ni Sir Nestor, kamusta po ba siya bilang ama?
Mabait po, sobrang bait talaga. Lalo na sa amin mga anak, mga apo. Mabait talaga si Papa, wala kaming masabing hindi maganda sa kanya. Lalo nung maliit pa kami, hindi talaga yan nakapagbuhat ng kamay sa amin. Kaya nga, parang ayokong maniwala na Papa ko yung nangyari ng ganon. <laughs> Masakit po talaga, ma'am, kasi ngayon parang hindi ko pa talaga tanggap na Papa wala na. Kasi kaya nga yung mga apo niya ngayon, bigla na lang iiyak. Tapos yung anak ko, makita ko, bigla na lang iiyak kasi na-miss niya daw bigla yung lolo niya. Kasi mabait kasi yun, ma'am. Sobra sa mga apo.
Kayo po, ano po yung namimiss nyo dito sa inyong tatay?
Ang na-miss ko sa kanya, ma'am, yung pumunta siya sa bahay. Tapos kung anong meron dyan, kakain lang siya kung ano. Tapos basta yung father figure talaga na mabait siya. <laughs> Mm-mm. Yun talaga po.
So ngayon po na nangyari na po itong nawala po yung inyong tatay dahil sa kagagawa ng mga pulis, gaano po ito nakaapekto sa inyo, lalong-lalo na po sa pamilya nyo?
Mm-mm. Sobra-sobra po talaga kasi yung papa ko po, yan po ang at talagang hatid sundo po talaga niya ang anak ko sa eskwelahan. Tapos yung mama ko may maliit na tindahan. Si papa lang kasi yung marunong talagang magmotor kaya pag magpapabili si mama ng tinda sa palengke, si papa talaga yung, yung parang siya talaga yung madali naming maano, tawag na punta ka doon, ganyan.
Kumbaga po, malaking kawalan sa inyo yung papa nyo.
Oo, sobra, sobra-sobra po talaga, ma'am.
Regarding po dito sa case po ni tatay, ito bang si tatay ay meron pong Ah, kumbaga nagmamay-ari ba siya ng baril?
Wala po talaga, ma'am. Kaya nga, ma'am, yan po talaga ang hindi namin matanggap. Pinatay na nga nila yung papa namin, nilagyan pa nila ng baril. Kaya nga, hindi ko lubos talaga maisip, ma'am, kasi nung bata pa kami, wala talaga akong maisip na nagsabi si papa na huwag kayong pupunta dyan sa ano na yan, solo kasi may delikadong gamit dyan. Wala talaga. Kaya kilalang kilala po namin yung papa namin.
Mm.
Ma'am, wala po talaga.
Mm.
Magdala lang yan ng patalim kung pupunta sa ano, sa palayan, sa tubuhan.
Mm. Ano po ba yung gusto niyo pong mangyari dito po sa inyong kaso?
Gusto lang po talaga namin, ma'am, na malinawan kami sa mga pangyayari. Tapos yung papa talaga namin na magkaroon ng hustisya. Dahil yun lang naman talaga ang gusto namin, man. Wala nang iba talaga.
Okay po. Ah, wag po kayo mag-alala, ma'am, dahil si Idol Raffy po ay handang tumulong para po ma-assist kayo sa pagfa-file niyo po ng kaso laban po dito sa pulis na pumatay po sa inyong tatay.
Mm.
At ngayon po, pupunta po tayo ng ah, P P O po ng Negros Oriental para malaman po natin yung magiging proseso para nang makamit nyo yung hustisya. Okay po? Ano na lang po yung mensahe nyo dito sa pulis po na involved?
Mensahe ko na lang po sa pulis na involved na nakabaril sa papa ko. Sana huwag niya nang gawin sa iba yung ginawa niya sa papa ko kasi parang naabuso niya niya ang kanyang sa pangyarihan dito sa gobyerno.
Mm.
Porket nasa gobyerno sila nagtatrabaho, parang inaabuso na nila yung kanilang ano, kapangyarihan.
Ah, ikaw naman, tatay, anong gusto mong sabihin dito sa kay ah, Sergeant De Lara at Sir Burgos po?
Ang ako ikasulti, ma'am, hinaot ra pud unta ko nga sa ilang nabuhat sa ako ang igsuon nga unta dili na mabuhat sa uban. Sila pa ang naa sa panggobyerno, unya sila pa'y maghimo og dili maayo hinuon. Dapat unta kay ilang iyanha tong maong area kay naay dili maayo para sa kuan sa atong panggobyerno, pero dapat unta ilang himuon kana arang makaayo unta para sa mga tao. Mao ra na, ma'am, ang akong kuan mensahe para nila.
And, and dito naman po sa inyong tatay, Nestor, ano pong gusto niyo sabihin? Kasi panigurado nakikinig po siya ngayon.
Sa papa po namin pa, hindi ka po nagkulang sa amin. Mahal na mahal ka namin ng mga anak mo tsaka ni mama. Si mama sobrang na nangungulila na sa iyo, pati kami mga apo mo. Mahal ka namin sobra, hindi ka namin makalimutan. Yun lang po, ma'am.
Ah, again po, huwag po kayo mag-alala dahil tutulungan po namin kayo para makamit niyo yung hustisya para po sa inyong tatay.
Ano na po ba yung update natin regarding po dito sa kaso ni Tatay Nestor?
Uh, for info, ma'am, ang nakapag-file na rin kami ng kaso against dun sa tatlo sa kasama ni ng namayapang si Nestor Calet uh, in relation to P D sixteen oh two sa Tayasan. And sa mga pulis po naman natin, nagkaroon na rin po tayo ng uh, motu proprio proceedings na wherein yung pulis na involved dun sa Tayasan ay nag-conduct na po ang ating uh, P N P Internal Affairs Service Independent uh, Investigation, ma'am. Uh, na-submit na po natin at saka waiting for, for summary proceedings na rin po tayo.
Nabanggit niyo po na nakapag-file na po ng admin case po against dito sa police officer.
Mm.
How about the criminal case po? Ano po ba yung ating magiging proseso para po makapagsampa ng reklamo itong ating ah, family po ng victim?
Actually, ma'am, ang ating uh, ang family of victim, inadvisean po natin sila na mag-seek ng independent counsel. Kumuha sila ng sarili nilang abogado to file against sa ating mga kapulisan na yung, yung involved na pulis nga po, para makapag-execute din sila ng uh, pertinent documents for filing of criminal charges. And furthermore, ma'am, and, uh, nandito rin pong ating uh, Provincial Investigation and Detective Management uh, Unit or yung P I D M O kung tawagin natin, na magtutulong tutulong din po sa ating sa biktima na makapag-file po din ng kaso uh, laban sa ating mga kapulisan at matulungan din po yung family ng biktima. Actually, ma'am, na-instructan ko na rin po si Lieutenant Colonel Kubo, ang ating uh, Chief P I D M O, na siya po ang kukuha ng statement sa mga pamilya po ng biktima.
Okay po. And then after po natin makuha yung statement and then, ma- and then yung mga pieces of evidence po, ah, ano po ba yung next step po na ating gagawin?
Yan lang, ma'am. Uh, antayin po natin uh, makapag-file yung ating sa fiscal at antayin po natin yung, yung gulong po ng kaso po.
Sa business.
Doon po tayo magbe-base po. Uh, katunayan po, nandito po yung ating uh, legal officer na siya pong katuwang po natin sa pagtulong, pag-file ng kaso.
Mm-mm. Okay po. And regarding naman po dito kay Sargento, so ano na po ba yung ah, status niya sa ngayon? Ah, nasa na po, ah, nasa restrictive custody na po ba siya?
Actually, ma'am, right after ng nangyari po doon sa Tayasan, pinadisarmahan ko na po at uh, pinadala ko na po dito sa Provincial Police Office. Naka-restrictive custody po sila ngayon para kung sakaling kailangan po namin sila, may imbestigahan, nandito lang po. Hindi po kami yung pupunta pa ng Tayasan. Nandito lang po sila. Pwede ko pong ipatawag, pwede nyo rin makita.
Ah, ikaw, ah, si yung family po, ano ba, gusto mo bang makita yung ah, police of- officer po or hindi na?
Hmm.
Wag na, wag na.
Okay lang.
Mm-mm.
Oo, kumbaga sa proper forum na lang.
Oo.
Okay po.
Mm-mm.
So, um, Colonel, sa part na po ng P N P, ano na lang po yung ating maibibigay po na assurance para po sa family ng victim ng tuloy-tuloy na po yung kanilang makuhang hustisya?
Ito ma'am, uh, nakaharap po ang ating mga aking abogado. Ako po ay uma, uh, ina-assure ko po yung family ni Mister Khalet na kami po mismo ang tutulong sa kanila. Katunayan nga po, nandyan lang po yung mga pulis natin na naka-restrictive custody para ma- lalong mapabilis yung paggulong po ng kaso. Ako na po mismo as your provincial director ang uh, nagsasabi na sulti ba?
Oo.
Sulti na katong kaso ni ni uh, kaso na gipaspas nato, ha?
Mm.
Okay po. How about the security naman po ng family? Kasi we all know na he is a police F- officer and they are worrying din po about their safety.
Ay, hindi ma'am. Hindi po gagawin ng kapulisan po natin yan, ma'am. Ako ma'am, ma- ma- makakaasa po kayo na walang mangyayari po sa pamilya ng biktima.
Ayun po. Colonel, regarding naman po dito sa autopsy report and then sa uh, ballistic po na ginawa po dito, uh, ano na po ba yung update?
Meron na po tayong result, ma'am. Meron na po tayong result. Katunayan, ma'am, nandun po yung resulta uh, sa uh, investigation unit po natin. Doon po nyo makapan yung result na naibigay din po ng taga-forensic po natin at saka yung autopsy, yung autopsy.
Okay. Uh, kumbaga, kumbaga ito rin po isasama natin sa pieces of evidence.
Yes, ma'am. Mm-mm. Mm-mm. Galing na rin po sa ating provincial forensic unit, ma'am, dito sa probinsya.
Okay.
Sila din pong nag-conduct ng um, forensic po at saka autopsy.
Sir, thank you.
No po. Wala ang...
Thank you sa action.
Mm, mm.
<laughs> Salamat kaayo.
Yes, ma'am. Makakaasa po kayo, ma'am, na ako po mismo, nakita nyo naman, nagsimula nung tinawagan na po ako, tinutukan po namin. Nag, na-interview na po kami, uh, lahat na po ng uh, assistance ibibigay po namin sa pamilya.
Okay.
Para lang hindi po kayo, hindi nyo kami pagdudahan na kinikilingan namin yung mga kapulisan namin.
Oo.
Actually, dun lang po tayo sa gitna.
Thank you.
Kung ano po yung kahinatnan ng kaso, di tingnan po natin. Ano?
Mm.
Okay. Eh,
Huwag po kayong mag-alala sa security ninyo. Ako po, ako na po mismo na walang mananakot, walang, walang mag, magte-threaten sa inyo, wala din pong manggugulo sa inyo.
magka-threaten.
Ito po ay kami na po mismo. Maasahan po ninyo na ang ating kapulisan, lalo na po yung Tayasan M P S, na walang mangyayari sa inyo.
Salamat po kung gano'n.
On behalf of Senator Raffy Tulfo po, ayun, maraming salamat po Colonel Claraval sa inyong uh, agarang pag-aksyon po dito po sa complaint po ng ating uh, constituent, and pasensya na po sa aming naging abala, Colonel.
Ay, hindi ma'am, hindi ma'am.
Thank you so much po.
Eh, uh, kami ma'am, eh, kami po ay handang tumulong po at uh, mag-assist po sa inyo sa abot po naming makakaya.
<laughs> Ah, magandang araw po sa inyo, sir. Ah, nandito po sa inyong tanggapan ang family po ni Sir Nestor na allegedly po ay nabaril po ng isang police officer. So, sa paanong paraan po ba tayo makakapag-file ng kaso laban po dito?
Kukunan natin ng statement yung mga complainant po, tapos yung mga witnesses niya, tapos mag uh, ano kami ng mga evidence, at saka yung mga supporting documents po.
Evidence. Okay.
Ipapile natin sa piskalya po, Magiti.
Okay po. Regarding po dito sa result po ng autopsy and then ng ballistic test po na ginawa ng P N P, kamusta na po ba? Ano na po ba yung update?
Mayroon na pong result po. Oo, kompleto na po yun. Naka-file na yun po. Uh, mayroon din na uh, nagbigay na kami na sa I A S doon. Pati yung mga, lahat ng result po doon na sila.
Okay. So, ibig sabihin po, ito po ay isasama natin as an evidence para po sa ifa-file nila na kaso.
Yes po, yes po. Okay po.
About po dito sa situation, ano po ba yung maifa-file po na kaso laban po dito kay Sargento?
Yung usually po, pag uh, ganito po, kasi may patay, i-murder talaga. Oo. Pero sa amin po, since uh, yung operation is legitimate, pero may, uh, may right naman yung pamilya nga mag-file ng kaso po.
So, sa ngayon po, ano po ba yung ating gagawin para po magtuloy-tuloy na po itong kaso ng family?
Uh, kukunan natin ng ano, uh, statement sila, tapos yung mga witness nila po.
And then, ifa-file.
Yes po, pa-file natin. Sa Fiscal Office po, sa uh, Hall of Justice na Magiti.
Salamat, sir.
Yes po, <laughs> walang problema.
<laughs> Always. <laughs>
<laughs> Oh, always. <laughs> Magtulungan lang tayo po.
Sir Tulfo, malami, maraming salamat po. Nakapag-file na po kami ngayon ng case sa uh, homicide case kay nila Sir Giovanni De Lara at Sir Vor- Ray Burgos. At sa nagpasalamat din po kami sa P P O dito sa Negros Oriental. Sana po magtuloy-tuloy yung tulong nyo sa amin at para makamit namin po ang hustisya. Maraming salamat po. Thank you, Idol Raffy.